Kinumpirma ni Senator Ping Lacson na may mga nagbabalak na pabagsakin ang gobyerno sa pamamagitan ng civilian military junta. Paglilinaw naman ng Trillion Peso March Movement, hindi po kasama sa kanilang ipapanawagan sa malawakang kilos-protesta sa linggo ang pagpapabagsak sa gobyerno. Saksi si Jonathan Andal.
Pagpapanagot sa lahat ng sangkot sa katiwalian, pagbabalik ng ninakaw sa kaban ng bayan at pagpasa ng batas laban sa political dynasty. Yan daw ang mga pangunahing panawagan ng Trillion Peso March Movement sa darating na linggo, November thirty.
Ang kailangan ay malalim at pangmatagalang pagsugpo sa korupsyon.
Ang mamamayan ay tuloy-tuloy ding dapat na pagsusuri at pagmamatyag sa flood control at infrastructure projects.
Aprobado na ng Quezon City L G U ang permit para sa malawakang kilos protesta na inaasahang dadaluhan ng di bababa sa one hundred twenty thousand na mga individual. Patuloy rin daw ang koordinasyon nila maging sa Q C P D. Bilin ng grupo sa mga lalahok magsuot ng puti o puting ribbon at gumamit ng transparent bag para mas madali ang security check. Kung may sasakyan, pwede itong iparada sa Green Hills o Ortigas, saka maglakad sa People Power Monument o sa Cubao o Ayala at sumakay na lang ng M R T.
Ang gusto po natin mangyari this time around ay sa tabi sana ng People Power Monument yung magiging entablado natin dahil para kita po sa lahat. Kasi nakita naman po natin sa dami ng tao noong September twenty-one, um, umabot po ng EDSA, hindi lang White Plains uh, yung na-occupy na espasyo para kita po sa lahat ng dadalo.
Sana wala ng part three. Pero kung kinakailangan ng part three, handa tayong
Isang linggo bago ang malawakang kilos protesta, kinumpirma ni Senator Ping Lacson na may mga nagbabalak pabagsakin ng gobyerno sa pamamagitan ng civilian military junta. Inalok pa nga raw siya na sumali rito.
Sa akin nga may nag-uudyok at gusto mili- civil military junta.
Mm-hmm.
May mga nag may mga nag uh, may message sa akin, mga retired military, hindi ko na magbabanggit ng pangalan. Dinededma ko nga eh.
Opo. Dahil?
Kasi meron pa ngang offer na maging part ako ng ng junta eh, ng council eh.
Uh-huh.
Kaya nga dinededma ko eh.
Ang Civil Military Junta ay isang pamahalaang pinapatakbo ng pinagsamang grupo ng mga sibilyan at opisyal ng militar matapos mapatalsik o mapalitan ng namamahalang administrasyon. Pero sabi ni Lacson, wala namang kumukontak sa kanyang aktibong sundalo at pulis na gustong sumali sa junta.
Yung ibang groups kasi nagko-call sila total reset. Parang wala ang presidente, wala ang vice president, tapos maski yung succession hindi po pwede. So civil military, military junta.
Sabi ni Lacson, natanggap niya ang alok na maging bahagi ng junta bago ang rally ng I N C o Iglesia ni Cristo noong nakaraang weekend at mas umugong ng lumutang ang video ni Zaldy Co. Kaya tingin niya may nagkukumpas sa mga nangyayari.
Mukhang orchestrated lahat yung series of events leading up to the uh, I N C rally. Mukhang coordinated, orchestrated, and calibrated. Parang minamaximize para talaga magalit yung mga tao.
Pero sino kaya ang mga nagkukumpas sa mga ito?
Yung mga groups na interested, mga partisan, meron talagang obvious na moves na i-overthrow yung government.
Sabi ni Lacson, bagamat dapat magpatuloy ang galit ng publiko sa katiwalian sa likod ng maanomalyang flood control projects, hindi ito dapat humantong sa paglabag sa konstitusyon. Sabi naman ni Senate President Tito Sotto, hindi niya ito susuportahan dahil hindi makabubuti ang civil-military junta.
It'll be very difficult. Uh, anything unconstitutional as far as running the government is concerned, we will turn into a banana republic.
Paglilinaw naman ng koalisyong Trillion Peso March na magrarally sa linggo, hindi kasali sa kanilang magiging panawagan ang pabagsakin ang pamahalaan o mag-resign ang mga nasa pwesto.
Binasa ko rin uh, sa aking opening statement, sa unity statement, lalong-lalo na, na hindi tayo uh, sumusuporta, no, sa puwersa na magtatatag ng military junta o revolutionary government o ano pa man na papalitan yung ating uh, government ngayon. In other words, we adhere, no, to the call of the Constitution, uh, democratic processes ang ating sundin.
Kung mag-resign man sila, dapat daw naaayon pa rin sa konstitusyon ang susunod na mangyayari.
For both of them to resign, then we expect the constitutional order to follow, which is the Senate President assumes immediately, takes his oath of office, and hold the elections within ninety days. And for us, we will prepare to have a candidate that will win in such a, in such a scenario.
Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.